So, good morning guys. So, ayan. For today's video, wala muna tayong lake-lake, pero nag-ayos pa rin ako in case na maisipan nung matanda. Yun yung matanda, yun. Yun, yun yung matandang yun. Ayan. Malay mo, maisipan niyang pumunta, ano. Kaya handa na tayo. So, ang gagawin muna natin, magbablog lang tayo dahil mag-iimis tayo dito sa likod. At happy fiesta nga pala sa Nicolas. So, yan. Happy fiesta sa Nicolas. Chukoy! Pasok! Kulit ng aso. So, maglilinis lang muna tayo dito. Habang ako kinukuhanan sila. Ayaw. Linis lang muna. Kasi baka magkaahas na. So, may dalawang manok na tayong namatay na malaki. Yung pabo namatay na rin. So, linisin muna natin, mahirap na. So, ang mga kahoy, sayang yan eh. Panggatong yan. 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 At, ito lang ang rambutan. Abot kamay. Kunin mga tatay. Abot mo. O, abot kamay lang. Yun. <laughs> Marami pa pong rambutan, oh. La, uh, tanan nyo, ang dumi na ni Chokoy. Iwalan dyan na.
Chokoy, pasok.
Dumi na. Ah, ah, liliguan yan ngayon. Aalisin na rin natin tong mga kamote. Kasi ano, tataniman natin ng panibago. Tsaka hanggang dun, alisan natin ang damo. <clears throat> So, ito pa rin yung mga manok natin. Yun. So, may mga sisiw tayo, syempre. So, yung mag-amo, oh. So, puro damo lang naman yan. So, linisin natin. Mahirap nang magkaahas.
Habang nagagawa naman sila, luluto naman tayo ng almusal. So ayan, kumukulo na yung sinaing natin. Ni Bella, kinulong ko po muna at ang kukulit! Ah, ah.
I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my
So habang nagagawa naman sila doon sa labas, tayo naman ay gagawa ng kanilang almusal. Chokoy! Andiyan si Chokoy?
Ayun si Boy.
Ta, aso. Ha?
Ano po hindi yan? Patatas at itlog.
Ay, may itlog nga.
Hmm?
May itlog.
May crispy fry po diyan?
Ha?
May crispy fry po diyan?
Anong gagawin sa crispy fry?
Dito nga itlog na may patatas.
Hmm.
Deep fry.
Merong crispy fry. <clears throat> Tingnan mo nga kung nagpi-play. Hindi ko lang kita.
Apa, nagpa-play.
Ay, wala naman ata din eh. So, hindi natin nabuo yung itlog. Yun. Lutuin na lang natin mabuti.
Ano, wala pa rin po.
Wala.
Kumain, ka, kumain na itong mga baboy.
Hmm.
Parang tahimik na tahimik na. Pero bali.
Mga seventy-five na
Walang amos. Ah, ah.
Eh, makukuha yun ng tatlo isang libo.
Lo, kaya na lo.
Sige, salamat.
Pagkuha mo, pakigayong pa, tatanong ko kay kuha sa piyesta, makabili na niya, mga three fifty eh.
Hmm. Kasi kung bibili ka ng kal, ay mga ilang kiluhan yan.
Uy. Uy. Ano yan?
Halimbawa, tatluhan.
Mhm. Ah, four hundred ang po ang kal eh. Nasa five hundred na naman nasa pagpalagay natin ninety ang kilo ng kal.
Hindi ka kukuha na lalagyan nito,
Oh, mas mura po ang kal.
Oh, kung ano yata ngayon?
Hoy.
one twenty na yata eh.
Pa, almusal na po tayo, Papa.
Ano po yung nanay po?
Oh.
Papa, almusal na po tayo.
one twenty na yata ngayon.
Mag-almusal na tayo, almusal na.
Ang kwan?
Ang kalpo, yung kano, magkano ba ganin nung tayo bumili?
Hmm?
Pinatanda.
Papa, kutsara.
Dahil dinala pa yun sa ano, sa dagat.
Yung dinala sa dagat. Ano to?
Soup.
Soup?
Soup.
Tissue? Oh, soup ito.
Chicken soup.
Oo.
Egg soup.
Egg soup.
Ah, papa, laga, lagayan po niya. Yan, soup. Mm. Ay.
Hindi na ako magsosop.
Sana kami nasa lake ngayon eh. Sabi ko mamaya ng hapon. Ewan ko, sisipagin na rin si Madam. Nakahanda na yung mga gamit eh. Ewan ko kung anong listahan ni Papa. Sana
Ng tulong, may dalawa akong kasama.
Naku!
<laughs>
Si Kulit. Tabi dyan, Kulit. Tabi, tabi.
Parang nakabuhay din. Ay, hindi pala. Kala ko'y ari yung ano. Tsaka, saan nyo ba itinanim yung ano? Yung dala-dala niyong Mahul ka pa dun, ha? So, yun si Paul, yun po si Bornek. Bornek! Yan oh, daming rambutan pa. Dami po ditong rambutan. Mamimili na lang po kayo. May mga laglag. Mm. May mga laglag, ang dami. Laglag. Oh, yan. Oh, laglag. Ito po, oh, ang dami. Mm. Ng panungkit. Kuha tayong rambutan. Rambutan.
<laughs> Tayong panungkit. Yun lang naman magagawa natin eh. Manguha ng rambutan. Baon. Araw! Madaming delikadong lugar. Ito na yung napanguha natin. Sana masarap yan. Kasi hindi po lahat ng puno dito ay R R, tuklapin. Yung iba, iba po dito sipsipin, tapos maasim. Kaya mamimili. So yan. So mangain tayo. Mga unta. Niko. Ala naman. Matamis, pero sipsipin. Hmm? So may dumating akong Lazada.
Kita nyo yung asong yon? Ito po siya. Puro pamiwas po. Hook. Hook po ito.
Ano yan?
Hook. Nabili ko lang to ng nine pesos. Nabili ko sa siya ng sale sa Lazada po. Sa nine nine sale.
Free shipping.
So, number ten, number ano, yan. Oh. Hook. Pantilapia at kung pang-anik-anik. Ito po, oh, yan. Ano ba? So, marami tayong hook ngayon. Iba't ibang number po ng hook. Ayan. So, number eleven, simula one, two. So, meron tayo. So, simul- balik tayo sa kainan natin ng rambutan. Habang sila doon, <laughs> papakahirap. May nakuha tayong sitaw. May sitaw kasi doon. Eh, patapos na pero may nakuha pa tayong isa. So, yung kinuha na natin ng marami, yung hinigit ko ang puno, sipsipin. Pero matamis. Hmm. Tingnan naman natin yung kinuha natin doon sa isa. Kanang mapula. Ano ba? Sipsipin niya pero medyo maasim. Sipsipin pala to. Pero matamis. Okay na. Ganun ano. Hmm. Pawis. Init, mainit po kasi. So, hindi ko rin naman kayang umubos ng ganun karaming ano, ah, rambutan. Hanggang dalawa lang po ako. Lalo na ngayon, medyo diet-diet ako at eh, ah, ang laki ko na. So, dito na lang po natin tatapusin ang ating vlog at gawa ng ano, ah, medyo Maglilinis lang po muna kami. Kaya tutuloy-tuloy na po muna namin ang paglilinis. Kaya maraming maraming salamat po sa mga umaten, ay umaten, sa mga nanonood at uh, manunood pa, at sa mga subscriber at sa mga magsusubscribe. Sabi mo, Bella, dalaga ka na uli? Ha? Dalaga na uli yan? <laughs> So, pawisan na rin naman. So, kaya tutul- tutulong naman tayo doon, magbunot-bunot man laang ng ano. Abangan nyo ang uh, pamimiyesta namin dahil sa katabing barangay po namin ay piyesta. Ayan. Kaya hindi na po ako magluluto ng tanghalian at makikikain na lamang po kami. May dessert pang kasama. Kaya abang-abang na rin po. Tapusin ko na lang po itong vlog na to dito at uh, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you, thank you. And uh, good luck po sa aming channel. At kung gusto nyo pong suportahan pa ako, mag-join po kayo sa akin. <laughs> Yan. Pindutin nyo lang po yung join at uh, para makasali na po kayo sa membership ko. Ano po? Maraming maraming salamat po. Ito po si Ellie's Kabaging T V. Bye-bye!
I've been looking for a way out.
An. So, happy fiesta tayo. Ang dami na namang ano, oh.
I'm sick of feeling like I'm way down.
Ang dami. So, ayan.
Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out.
Makikikain lang tayo. <laughs> Fiesta po kasi. Kaya makikikain tayo.
Adrenaline in my system, I just wanna be different, I just wanna be winning.
Makikiputi na rin tayo ng kalamyas. Luto tayo ng binagoongang kalamyas.
I've had this fight since the beginning, got a mind with no limits, but sometimes I forget it.
Yeah. So, happy fiesta po sa mga taga San Nicolas.
Look at myself in the mirror, I just wanna see clearer.
Happy fiesta! Ayan. Wow, may lansones na.
I can feel a little angst, I'm sick of my life, I just wanna make a change.
Yun, lansones. Mateo!
The world is calling my name, I'm a little afraid, but I need to be brave.
Mateo! Ito si Ivana. Anak din po to ni Bella. Unang anak ni Bella.
Cause when my head is
Tsaka ang tatay naman po ay si Tiny.
I just wanna be fearless.
Ayan. <laughs> Mm. Taba na rin si Ivana. Ivana! <laughs> Ah, kulit din si Ivana. Ivana!